Hello mga mi. Para akong sinabunutan ng sampung demonyo ah. Para doon sa mga pipirma pala ng kontrata, yung mga baguhan na papunta dito ng Hongkong, tapos may mga job order na. So yung iba na nakalagay sa job order is ano lang, isa, dalawa, tatlo lang yung mga nakalagay na job order. Hmm, huwag kayong maniwala dyan mga mi dahil basic lang yung mga nilalagay nila dyan. So huwag kayong pakakampante dahil kung ano talaga yung mga madadatnan nyo dito na sitwasyon or trabaho, yun talaga yung magiging work ninyo. Hindi lang yung kung anong nasa job order nyo dahil tulad nung sa akin, ang job order na nakalagay doon sa akin is apat lang yun. Parang apat lang yung pinaka-basic. Like child minding. Basta parang apat lang yun. Priority yung child minding. Pagdating ko dito, gulat ako, oh, tumambad sa akin yung limang, ano, limang palid yata yun ng papel na nandun nakalagay lahat ng mga, mga do's and don'ts, mga gagawin ko. Pero kaya naman, kahit gaano pa yan kadami, kapag ka tayo naman ay napaka-flexible naman tayo sa mga gawain at sanay naman tayo dahil galing naman tayo doon sa mas mahirap na bansa. Pero yun nga, huwag kayo masyado talagang mag-i-expect na kung ano yung mga, ah, pinirmahan yung kontrata, na job order, eh yun talaga lang yung magiging trabaho nyo. Lalo na dun sa iba na sabi nila, uy, yung kontrata ko, yung nakalagay lang sa job order ko, ano lang, ah, mag-aalaga lang ng aso, mag-aalaga lang ng bata, matanda. Ay, hindi lang yan gayaan, bay. Yung iba, pagdating kasi dito, sasabihin, ala, ito lang naman yung ano nakalagay sa kontrata ko. Hmm. Huwag kasi mag-expect ng ganun mga mi. Pagdating dito, kung ano papagawa ni amo sa inyo, yun talaga yung magiging trabaho niyo. Tulad nung dalawang nakilala ko nung Sunday. O di ba, D H ang in-applyan nila dito. Pero ang naging trabaho nila, taga-putol ng mga kahoy, taga-tulak ng mga kung ano-anong itutulak. Ano ba yun? Kahit kung nagpapala. Ano pa, nagkakabit ng mga salamin, nagpipintura, naghuhugas ng mga sasakyan, ganun. So, basic lang naman yung ma-, may mga car washing din naman. Pero, yung tipong mag-, pinapaputol ka ng mga balite, ng mga kung ano-anong malalaking kahoy, yun. Ibang usapan na kasi yun. Pero since, sabi nga nila kabayan, kaya naman nila yung trabaho, kaya okay lang, walang trabaho basta, walang trabahong hindi makakaya kapag kapursigido naman. Sweldo naman ang ina-after natin. Pero syempre, yung safety nga, kailangan talaga natin na i-priority. Yun lang mga mi. Sa mga baguhan na pipirma ng bagong ano, yung ng kontrata, ah, huwag kayo masyado mag-i-expect na yun lang talaga yung magiging gawain nyo dito. Yung iba naman, maraming nakalagay na job order doon sa kontrata nila, pero pagdating dito, wala, mga buhay prinsesa. <laughs> May mga nakilala akong ganun. Wala sila masyadong ginagawa sa bahay nila.
唔理啊！
Lalo na yung mga, mga amo na strip lagi ang ginagawa. Tapos walang mga anak, walang ganon, walang asawa, yung mga ganon, mga swerteng, mga swerteng nila lang. <laughs> Dapat i-embrace nyo na lang kung anong mga madadatnan nyo dito as long as, uh, safe naman kayo, kaya nyo namang i-adjust yung mga duties ninyo dito, so okay lang yan. Yeah. Wag lang kayo masyadong mag-expect talaga ng mga job order na pinipirmahan nyo, na yun lang talaga. Lalo na yung mga nakikita ninyo na kakaunti lang yung job order sa kontrata ninyo, pero pagdating dito, iba. Pagdating talaga dito, nandito ang totoong laban. Kaya good luck mga mi sa mga baguhan na pupunta dito. Yun lang.